Ang kwentong ito ay tungkol kay Lumen, ang mahiwagang alitaptap. Sa gilid ng gubat nakatira si Lumen, isang maliit na alitaptap. Mahina ang kanyang liwanag, kaya madalas siyang hindi mapansin ng iba pang alitaptap. Isang gabi, may bumagsak na bituin sa gubat. Lumapit si Lumen at napansin na kumikislap ang kanyang katawan ng mas maliwanag kaysa dati. Nagulat si Lumen nang makita niyang kaya na niyang magbigay liwanag na parang lampara. Ang buong gubat ay biglang nagliwanag. Isang grupo ng mga bata ang naligaw sa gubat. Nakita sila ni Lumen at ginamit ang kanyang bagong liwanag upang ipakita ang tamang daan. Nang makabalik sa baryo ang mga bata, ikinuwento nila kung paano sila nasagip ng isang maliit na alitaptap. Natuwa ang lahat sa kabayanihan ni Lumen. Mula noon, si Lumen ay tinawag na bituin ng gubat. Mga bata, tandaan, kahit maliit, kapag ginamit sa kabutihan, ang ating liwanag ay nagiging malaking tulong sa iba. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!